ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Diyan ako takot. Ayaw ko mangyari sa iyo yan. Pabor lang ako namang nagmamakawa kasi it will divide the nation at mamadugo itong panahon na ito. Alam mo, Mr. President, sabihin ko maya sa tao kung ano ka. Noong unang panahon, hindi tayo puro bisaya nagkita-kita doon sa Luzon. There was a community of Filipinos galing Visayas, galing Ilungo, galing Waray, galing Mindanao, galing Hulo, galing Lanaw, Sipo, Samar, at taas Pampanga, Apare, nagkita-kita yung mga minuno natin kasi hinawakan tayo ng Espanyol pati Amerikano nung dumating ang panahon na tayo'y nagkaharap na sabi ng mga lolo natin ano ang gawain natin sa bayan natin. Pwede ba tayong magbarangay-barangay lang o magkaisa tayo tinabali iba-iba ang salita natin. It was agreed by the Filipinos then of all walks of life. Mga Ilocano, mga Cebuano, mga taga Mindanao, they agreed to form a constitution. Alam mo, yung constitution parang bahayan sa tao. May poste, sabi natin, magkawa tayo ng magandang opisina where we can meet and talk about the destiny of this country. Don't they agree na may malaking bahay, may poste, mga malaking poste, at may mga muebles at kwarto, living rooms and all. Ang usapan na frame time to time, lumalaki na ang bayan at magdagdag tayo ng mga opisina sa mga opisyal. Maganda yun. Baha yun. Mga sahig, nandiyan lahat. mesa, desks, uh, chairs and everything. Wala tayong pinag-usapan Nasira yung bahay na yun. It was intended for posterity at inabot sa atin yung konstitusyon na yan. Although it was amended and modified, but it is still the fundamental law since 1935 hanggang ngayon. At what keeps in Ilocano, Visaya, Waray, Moro, bakit tayo na kaysa? Magkaiba ang salita natin, ang pagkain, di ba? O gali, di bakit tayo andito ngayon? Dahil sa isang bahay. Yung bahay na yan, yung papel de constitution. Ngayon, ang constitution is supposed to be a permanent thing. Ang batas na binigay ng Constitution sa so Congress lawmakers, they can make laws every day, modify, change it if they want, every week. Okay lang yan. Huwag ninyong pakialaman ang Constitution kasi yun ang bahay opisyal ng Pilipino. Anak ka na, bakit pumasok sa utak ninyo yung People's Initiative? Ba anong nakain ninyo? There's nothing wrong with the Constitution right now. The environment in the Philippines seems to be positive, okay. Wala nang problema. Araw-araw, nakikita tayo. Utamay nila, marami akong kaibigan, mga brati ko, mga classmate ko. Okay ang buhay natin. But suddenly, nandito yung People's Initiative. Alam mo, sa umpisa pa lang, nagdududa na ako. Bakit? People's Initiative manggaling sa tao. Dapat yan galing sa mga pro at doon sa barangay at doon sa DILG ipasa nila sa siyudad, sa probinsya at sa national office. Dito mga congressman, alam ninyo, kung magkaletsi-letsi yung buhay na ito. Sabihin ko sa military, siraan ninyo yung Congress. Magastos, nagbabayad tayo, nagkusek-kusek sa kwarta. Sige, pamayan para people's initiative. So, what is the motivation? Galing ba sa puso ng tao yung pinipirma niya? Hindi yung pirma niya yung petisyon para ito, kami nag nagsipirma dito, uh, uh, pumayag na uh, merong uh, ngayon sa lang, pati pera. Anong klase yung putang ina? Ganun na lang ang tingin ninyo sa Pilipino. Pagka ganun, maghiwalay-hiwalay na tayo. Kayong taga Luzon, pumunta na yan kayo sa Mindanao. Mag-declare na lang tayo ng independence separate. Bakit binababoy ninyo ang bayan natin? ako naging presidente ako naging mayor ako naging congressman ang sinasabi ko sa inyo putang ina malinis to baka iiyak mo ito What do you expect the national government particularly ang Malacanang Anong gusto ninyong response? Niwala kayong mga seminar na gano'n You never educated the Filipino people. Do you want the Filipino to remain ignorant para you can do what you want with the country? Yan ang totoo kasi ginagago ninyo para walang alam ang taong bayan. Well, kaming nagapag-aral at may alam kundi hindi katanggap-tanggap yung ginagawa ninyo. Sa umpisa pa lang, binibili na ninyo yung signature ng Pilipino. Yun ba ang People's Initiative? You know, national, provincial, city, Municipio, then di the barangay. Yan ang echelons ng power sa gobyerno